So guys, magandang hapon sa inyong lahat. Nawa'y na nasa mabuting kalagayan kayo lahat. Kung magtanong kayo kung anong sitwasyon dito sa Davao City guys, napakainit ngayon. At saka sa gabi, paminsan-minsan naulan guys, pero hindi tuloy-tuloy. Pero okay lang yon. At least nadiligan ang lupa. At nang pagdating ng umaga ay hindi gaano siyang mainit. Pero talaga mainit ang sikat ng araw guys. Grabe. Makita niyo yung langit guys, oh. Wala ang kaulap-ulap. So buti na lang malakas ang hangin dito. So mayroon kong hinanap, kaya pumunta ako dito sa downtown pero di ko makita kasi sarado sila. So buti pa't umuwi na lang ako at magkape na lang ako doon sa bahay. Kasi mahirap makipag, uh, kompetensya o mahirap makipagsabayan sa mga tao ngayon, linggo ngayon. Daming tao sa mga coffee shop, mall. So uwi na lang ako guys at uh, nakakain naman ako ng tanghalian. Sa bahay na lang ako magkakape. Mayroon pa naman akong kape doon at uh, may pang merienda. So yun lang guys, at salamat sa inyong panonood sa aking channel. Peace out!